Hello po, magandang tanghali po sa ating lahat. Alas onse na po ng umaga mga kalaki. At ito na po ang oras na mamimigay po tayo ng mga lucky numbers ng mga six digit po ano po. Alam niyo po na wala pa tayong napapanalong milyon, pero marami na po tayong napapanalo ng five digit, four digit, three digit at mga two digit lucky numbers po abroad po at Pilipinas, di ba? Malay mo naman, isa ka o ikaw pala ang mananalo ng unang milyonaryo natin dito sa Pilipinas. May napalano na, may nanalo na sa abroad pero idininay po tayo. So okay lang yon. Walang problema doon. Ang importante po, tayo po ay namimigay ng mga tips at mga idea araw-araw po para sa inyo. Kami po ay hindi sumusuko. Kami po ay lagi pong nakahanda po magbigay sa mga taong may hilig po sa mga uh, lucky numbers. Andito lamang po kami sa mga taong naniniwala po sa amin. Ikaw, naniniwala ka ba na kami ang magdadala ng swerte sa buhay mo? Kung naniniwala ka, abay dito ka na tumutok at panoorin mo lagi ang aming mga vlog. Ang lucky numbers po natin, libre yan, walang bayad. Mula sa pag-upload po ng umaga, alas singko ng umaga, hanggang tangha- tanghali, hapon, gabi, libre yan, walang bayad. Inyo po yan. Private consultation lamang po ang may membership fee. At yun po ay para po matutukan ang kanilang mga lucky numbers, ang kanilang mga codes sa bawat laban po na, nila, na nilalabanan nila dyan sa mga laro ng mga lucky numbers na yan abroad at dito sa po sa Pilipinas. Ngayon, kung ready ka na, abay ready na rin po ako ano po, sa mga interesado po na magpa-members po sa private consultation, lalo na po ngayong September. Ayan po ano, ngayon po ay buwan po ng August pa lang. Pero sa next month po, ilang linggo na, isang linggo na lang po yata o isang linggo na lang, di ba? Uh, September na, magbubukas po ulit tayo ng fifty slot. So unahan na lang po uli. Sa three hundred fourteen thousand po na, na followers natin, fifty slot na lang po uli ang bubuksan natin. Nagsimula po tayo ng July, August at ngayon po ay nalalapit na po ang September. Sa mga nanalo po, congratulations. Sa mga hindi pa po pinalad, relax, relax lang po tayo, okay? Malay mo naman, mas malaki po ang, ang biyayang nakalaan para sa'yo. Basta nandito po kami, magbibigay po ng tips at idea para sa inyo. Wala pong pilitan to. Kaya eto na po, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang maging milyonaryo? Umpisahan po natin sa ten digit lucky numbers abroad. Ang ten digit lucky numbers mo ay number twenty-nine, number thirty-seven, number sixty-two, number fifty-three, number fifty, number forty-seven, number forty-four, number thirty-one, number twenty-eight, at number eighteen.
At para naman po sa eight-digit lucky numbers, ang eight-digit lucky numbers mo ay number forty-six, number forty-two, number forty, number nine, number seventeen, number twenty-six, number thirty-three at number thirty-five. At para po sa seven-digit lucky numbers mga kalaki, number twenty-eight, number thirty-three, number thirty-four, number twenty-two, number thirty-nine, number forty, at number six. At para po sa six-digit lucky numbers abroad po, ito po ay one to twenty-nine, number four, number fourteen, number twenty-four, number eight, number sixteen, at number nineteen. At syempre po, ang six-digit naman zero to nine, narito na po. Number three, number eight, number nine, number two, number two, at number zero. At ito naman po ang five-digit lucky numbers abroad. Number sixteen, number twenty-four, number thirty-two, number thirty, at number twenty-one. Ayan, kompleto na po ating mga lucky numbers abroad. Abay, lipat na tayo dito sa Pilipinas. Ito po ay six forty-two, forty-five, forty-nine, fifty-five at fifty-eight six-digit lucky numbers. Bago po natin ibigay yan, syempre, punta po tayo sa mga bagong followers natin, sa mga bago po sa vlog namin. Abay, hanapin lamang po sa inyong Facebook kung gusto niyo po makatanggap ng mga lucky numbers araw-araw. I-follow niyo po kami sa Facebook niyo. Hanapin po ang Red Parunquin na meron pong three hundred fourteen thousand followers. Sa YouTube po, fifteen thousand seven hundred followers. Sa TikTok po, four hundred five thousand followers na po tayo mga kalaki. At meron po tayong second account, Aris Gatchalian at Red Parunquin po, yung naka-yellow t-shirt po ako. At may picture namin ni Lola Carmen na may fifty thousand followers. Diyan po kayo pwedeng mag-request at mag-suggest po ng mga lucky numbers na gusto nyo. Ibibigay ko po sa inyo yan basta makita ko po, i-reply ko, i-P M ko sa inyo basta makita ko, nagko-comment kayo ng comment, heart ng heart at share po ng share ng video namin. Okay? Ang lucky numbers po namin, inaalagaan ito three days bago po natin palitan. At sa mga interesado po sa private consultation, mem-, uh, magpa-member, message lang po niyo ako sa Messenger, P M niyo po ako na interesado kayo at re-reply ako, tatawagan ko kayo. Make sure po bago kayo mag-membership fee, kailangan po matawag at makausap niyo po ako kasi ang dami po talagang mga bogus dyan, mga modus nila, mga scammer dyan na nagpapanggap po na kami. Hindi po kami yun. Kailangan po makausap niyo kami ng, ng video call. Okay? Kaya ito na po mga kalaki, ang six forty-two. Ang six forty-two six-digit lucky numbers mo ay number six nine, Number sixteen. Ayan, nabubulol na ako. Number sixteen, number nineteen, number twenty-three, number four, number eight, at number twenty-nine. At para po sa six forty-five, number twenty, number twenty-six, number thirty-seven, number twenty-eight, number forty, at number forty-two. At para po sa six forty-nine, ang six digit mo, six forty-nine ay number thirty-seven, number eighteen, number twelve, number fourteen, number twenty-two, at number twenty-seven. At para po sa six forty-nine six-digit lucky numbers ay, ay six fifty-five. Para po sa six fifty-five six-digit lucky numbers ay number eight, number seventeen, number twenty-five, number forty-three, number forty-six, at number forty-nine. Ayan po yung six-digit lucky number six fifty-five. Dito na po tayo sa six fifty-eight six-digit lucky numbers. Umpisahan na po natin sa number seven, number twenty-seven, number seventeen, number thirty-seven, number forty-seven, at number nine. Ayan po mga kalaki ang six-digit lucky number six fifty-eight. At syempre, kompleto na po yan mga kalaki. Takbo na sa suki yung outlet at make sure po ah na aalagaan nyo ang lucky numbers natin three days bago natin palitan. Okay? At syempre, ito na po ang shoutout time. Shoutout po dito po sa Valenzuela. Ayan po. Valenzuela Market po. Dito po sa may bilihan po ng mga tinapa. Nanunood po kami lagi sa inyo, Sir Red. At inaabangan po namin sa inyo. Paborito po namin tuwing umaga ang two-digit lucky numbers. Wow, thank you very much po. At marami naman po talaga, talaga tayong napapanalo sa mga two-digit S T L po o two D Lotto. Maraming maraming salamat po. At syempre, ah, ito po, ah, saan to? Happy birthday kay Luis Siganla, ano, Sagabaen. Uy, may kaklase ko, Luisito Sagabaen. Ito naman, Luis. Hindi kaya siya to? Hello po, Lu- Luis Sagabaen. Happy, happy birthday sa'yo. At, hu, ano to? <laughs> Huminga ka hanggat gusto mo. Wow! Natural, hanggat gusto ihinga. Okay, ingat-ingat po lagi at congrats. Gusto ko po may palarin ngayong araw na to. Good luck!